Kumusta mga kaibigan, mga Lodi? Magandang araw. Welcome po, dito po yan sa Intramuros. Bale mga Lods, tinaguran po itong Walled City sapagkat napapaikutan po ito ng pader na bato. Ang Intramuros mga kaibigan ay nasasakop po ito ng limang barangay at ang ito po mga Lods, matatagpuan po natin to sa Maynila, bali malapit po sa City Hall. Malapit din po ito mga Lods sa Luneta Park at sa bandang likuran naman po ito, yung naman po yung Pasig River. Tinawag itong Intramuros mga kaibigan, ang ibig sabihin po ay City within the walls. Ito rin mga kaibigan, ang Intramuros, dati po itong kaharian ni Raha Suliman. Napakarami ng pinagdaanan ng Intramuros mga kaibigan mula po sa mga giyera ng panahon na yon at mga natural disaster. Ito mga kaibigan, yung mga dating kulungan ng mga panahon na yon. Ipinatayo po ito mga kaibigan ni Miguel Lopez de Legazpi noon pong fifteen seventy-one hanggang eighteen sixty-five. Nagsilbi itong Spanish Empire noong mga panahon na yon hanggang matapos ang Spanish rule noong Philippine Revolution ng taong eighteen ninety-eight. Isa ito mga Lods, ang Intramuros sa pinakamatandang lugar dito sa atin sa Pilipinas at pinakamalaking ambag sa ating kasaysayan. Ito mga kaibigan, ang isa sa mga kanyon na ginamit ng panahon na yon. Pero ngayon mga Lods, ginawa na lang itong tourist attraction. Tapos yan mga Lods, may golf course na po yan dito sa loob ng Intramuros. Kaya talaga napakaganda na po rito. Sa ngayon mga kaibigan, isa ang Intramuros sa mga top destination, tourist attraction dito po yan sa atin sa Pilipinas. Hindi lamang po mga Pinoy, kundi mga dayuhan, marami ang pumupunta rito mga Lods. Dahil tingnan nyo naman mga kaibigan, para kayong nasa ibang bansa, para kayong nasa Europe. Pag pumasok na po kayo rito dahil sa mga makikita natin ng mga lumang mga building. Ayan mga Lods, ito po yung sa kaliwa ko, yan po yung pamantasan po ng lungsod ng Maynila. Tapos ito mga Lods, yung bagong lagay ng mga bricks, dito po yan sa General Luna. At dito naman mga kaibigan, sa kanan ko, yan po yung Department of Labor and Employment, yan po yung building nila, lumang building po yan. Tapos ito naman po mga kaibigan, sa una-unahan, yan po yung Seamen Hospital, dyan po ako nagtatrabaho. <laughs> Ito mga kaibigan, yung building ng hospital na pinagtatrabahuhan ko, bale ito po yung Seamen Hospital. Matatagpuan din po yan dito po sa loob ng Intramuros. Bale sa likod lang po yan ng Department of Labor and Employment. Talagang pag nandito kayo mga kaibigan, mga Lods, parang babalik kayo sa nakaraan. Ayan mga Lods, yung Ilustrado, isa po yan sa masarap na restaurant po rito, dinadayo din po yan. Ito mga kaibigan, yung Sila Ice, bale ito mga kaibigan, isa po itong antique shops, pati mga handicrafts, marami po kayong pwedeng makita dyan at pagpilian kung sakali man pong magustuhan nyo yung mga nasa loob nila mga Lods. Dito mga kaibigan, sa loob ng Intramuros, marami po kayong pwedeng pasyalan at hindi lamang po yan, napakarami po rito katulad po ng Distilleria, Limtuaco, Casa Manila, Museum po yan mga Lods, tapos yung Bahay Chinoy Museum, Museo de San Agustin, Fort Santiago. Yun nga po pala mga kaibigan, yung Fort Santiago, may ginawa pa akong video niyan, baka gusto nyo rin pong mapanood. Tapos yung La Catedral Cafe, Bambay Eco Tours, bali mayroon din po akong video niyan mga Lods.
Isa pa pong dinadayo dito yung Barbara's Heritage Restaurant, yung Baluarte de San Diego. Yan po yung mga lods, napakarami nyo po talagang pwede mapuntahan dito na talaga naman po marami po kayong matututunan. Eto mga lods, nasa likod po tayo ng San Agustin Church. Tunay na napakaganda ng paggagawa mga lods ng San Agustin Church. Dito po lang yan sa likod, makikita po natin talaga yung napakagandang pagkagawa. Ganon din po dito mga lods sa may bandang tagiliran po niya. Yan mga lods, dami pong nagpapapicture dyan. Talagang sobra napakaganda ng pagkakagawa nito. Ito mga lods, ang San Agustin Church, isa sa pinakamatandang simbahan dito po yan sa atin sa Pilipinas. Itinayo po ito sa pagitan po ng taong fifteen eighty-seven to sixteen oh six. Tinagurian din itong Baroque Church o sixteenth century church mga kaibigan, mga lods, dahil sa disenyo po niya. At dito naman mga kaibigan, mga lods, sa tapat po ng San Agustin Church, makita po natin yung sinasabi ko kanina na Barbara's Heritage Restaurant na marami po tayong pwedeng makita din dyan sa loob, hindi lamang po sa pagkain nila. Kakaiba talaga mga kaibigan ang disenyo ng simbahan na to ng San Agustin Church. Ilan lamang po rito mga lods ang meron dito sa Pilipinas. Parang katulad po yata nito yung sa Miagao, sa Paoay Church sa Ilocos at iba pa. Parang ilan lang po yung meron nito mga lods na ganitong klaseng disenyo ng simbahan. At sa loob po niyan mga lods, nandiyan po yung Museo de San Agustin. Nasa loob po niyan sa may makikita po natin dyan. Halina at pasukin po natin mga lods yung loob po ng simbahan ng San Agustin Church. Napakaganda mga kaibigan mga lods, pati ang disenyo ng kanilang pintuan. Sigurado sa ganda ng simbahan na to. Tsaka sa pinaka talagang kumbaga tinagurian itong isa sa UNESCO World Heritage ang simbahan na to mga lods. Kaya tignan nyo naman sa loob, napaka-elegante talaga. Kumbaga pag ikaw rito nagpakasal talaga siguro napakayaman mo. <laughs> O kaya mayaman ka. Kasi siyempre mahal magpakasal dito. Sikat na simbahan to mga lods. Makikita rin po natin dito yung malaking kampana. Nandiyan po sa gilid, sa bandang kaliwa po. Pagpasok nyo po ng simbahan, talaga naman napakaganda mga lods ng San Agustin Church. Eto naman mga kaibigan, yung sinasabi ko kanina, Barbara's Heritage Restaurant. Bali, sa sunod po natin gagawin ng video yan kasi may entrance po yata. Tsaka di rin tayo kakain. <laughs> Tapos eto mga lods, makita po natin sa gilid niyan, nandito yung gwardiya. Bali, ang suot nila mga lods, parang noong unang panahon ng mga gwardiya sibil na mga nung panahon po ng Kastila, na talaga naman sa katabi po riyan, makita rin po natin yung bambike na sinasabi ko sa inyo na pwede nyo arkilahin habang umiikot po kayo rito sa loob po ng Intramuros. May video po ako niyan mga lods kung baka gusto nyo pong makita. Tapos ito mga lods, ito naman yung isa sa pinakasikat na simbahan dito po yan sa atin sa Pilipinas, yung Manila Cathedral. Ang cathedral noon mga lods ay isang simpleng simbahan pa lang noong panahong fifteen seventy-one ng Noy Pare na si Juan de Vivero bilang dedikasyon sa Our Lady of the Immaculate Conception. At noon nga pong December twenty-one, fifteen eighty-one, ginawa itong katedral ng Noy Bishop na si Bishop Domingo Salazar.
Ang Manila Cathedral din mga kaibigan, mga lods, ang pinakaunang katedral dito po yan sa atin sa Pilipinas. Etong simbahan na to mga kaibigan, mga lods, yung disenyo na yan na nakikita po natin, pinatayo po yan noong nineteen fifty-four to nineteen fifty-eight ng Filipino architect na si Fernando H. Ocampo. At dahil nga po mga kaibigan, sa pinakaunang katedral ito sa buong Pilipinas at talaga namang makasaysayan at napakasikat na simbahan at napaka-elegante. Tingnan nyo naman mga kaibigan, mga lods, sa loob, talagang sobrang napakaganda. At dahil nga po sa sikat ito, kaya marami ring sikat na mga artista, na mga tao, na mga politiko ang nagpapakasal dito. At talaga naman, talagang kapag dito, iba talaga yung pakiramdam siguro. Ito naman mga kaibigan, yung sinasabi ko kanina na dinadayo rin po, isa po sa pinaka-attraction po dito sa loob ng Intramuros, yung La Catedral Cafe. Ito naman mga kaibigan, makita po natin dito sa loob ng Intramuros yung is-, isa sa pinakasikat na school dito sa atin sa Pilipinas, yung Lyceum. Ito mga lods, yung nasa may parting tapat na po yan ng Manila City Hall. Yung dito po mga kaibigan, napakarami po yung mga nagpi-field trip dito. Meron din po mga turista ng mga taga-ibang bansa. Kasi mga kaibigan, mga lods, kapag nandito po kayo, di lang po kayo makakapamasyal, mag-enjoy po kayo sa magagandang view dito, kundi malalaman nyo pa po, magkakaroon po kayo ng idea kung ano po yung nangyari noong unang panahon at para mararamdaman nyo noong unang panahon kung gaano nangyari noong panahon na yon. At isa pa mga kaibigan, may mga matututunan po kayo habang namamasyal po kayo rito sa lugar na to. At perfect din po ito para sa pamilya, sa bonding ng pamilya, sa mga picture taking, dahil nga po sa makaluma po yung mga building dito. Napakaganda at napaka-perfect po sa mga pang-videos nyo, pang... Eto naman mga kaibigan, mga lods, yung isa sa sikat na university dito po yan sa atin sa Pilipinas, yung Mapua University. Bale mga lods yan, dito rin po yan natin, natin yan makikita sa loob po ng Intramuros. Ito naman mga kaibigan, mga lods, uh, di ko kabisado itong lugar na to. Bale siguro ito yung lugar ng pandepensa nila kasi makikita po natin dito yung mga iba't ibang klase ng mga kanyon na nakalagay po sa pagitan po ng mga pader. Bale ito mga lods, nakaharap po ito sa may City Hall. Pagdating nyo rito, talaga makikita po ninyo yung mga pandepensa ng mga kanyon nila rito. Tapos eto mga lods, talagang napakaganda ng lugar na to. Talagang napakatibay ng pagkakagawa ng mga bato dito mga lods, mga kaibigan.
Libo-libo ang namatay dito nung panahon ng World War Two mga Lods dahil ginawa itong base ng mga Hapon. Tapos dito rin kinukulong, pinapahirapan yung mga sundalong Pilipino na nahuli po nila. At nasira rin po itong Intramuros nung panahon din po ng giyera na yon dahil binobomba po ito ng mga Allied Forces para mapaalis po yung mga Hapon na, na nandito, nag-okupa po rito. Kaya naman talagang kumbaga na isa itong lugar na to sa nagkaroon po ng madilim na bahagi ng ating kasaysayan mga Lods, mga kaibigan. At nung panahon din po ng Philippine Revolution, nung pag-aalsa ng mga Pilipino laban po sa mga Kastila, kaya kumbaga yung mga sakripisyo nila, yung mga sinakripisyo nila ang kanilang sariling buhay para po magkaroon tayo ng kasarinlan, ng sariling kalayaan. Pero ang tanong mga kaibigan, mga Lods, nakamtan ba talaga natin yung tunay na kalayaan sa ngayon? Kayo mga Lods, mga kaibigan, ano sa tingin nyo? Ito naman mga kaibigan, yung gusali ng Manila Bulletin na napakatanda na. Yun lamang po mga kaibigan, mga Lods, maraming maraming salamat sa pagsama sa tour ko po sa inyo. Dito po yan sa Intramuros. God bless po. Salamat po.